Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Ngayon naman ang share ko sa inyo ay kung paano magpalit ng motor ng washing machine. Bale, ang brand nga pala nito mga bro ay uh, Micromatic. Ayan. So sa mga mayroong Micromatic dyan mga bro ay panoorin nyo ang video natin para magkaroon kayo ng idea. Okay, bali meron na tayong pamalit mga bro na bagong motor ng washing machine. Ayan o. Ito mga bro ay in-order natin sa online. Yan, bali ang type ng motor na ito mga bro, yung kanyang base ay oval. Ayan, oblong. Dahil ganun din yung nakalagay dun na ano, motor. Tapos yung ano niya, yung shafting niya ay twelve millimeter. Ayan. So bago kayo magpalit mga bro ay tignan nyo muna yung base ng inyong motor. Tapos yung laki ng shafting ng inyong motor, baka ten millimeter o twelve millimeter. Bali ito mga bro ay twelve millimeter ito. Ayan. Bali kung mga bro, mahaba itong na-order natin, yung shafting niya ganyan kahaba. Pinutol na lang natin tapos greenine na lang natin. Ipinantay ko na lang dun sa haba ng kanyang dating motor yung kanyang shafting. Okay. So baklasin na natin mga bro yung washing machine natin. Bali ang problema nga pala mga bro ng kanyang motor ay, ay lagot na yung kanyang winding doon. Ayaw nang umikot ni ugong, wala. Okay, baklasin natin. Okay, bali tanggalin natin mga bro yung mga tornilyo ng ating washing machine para matanggal natin yung kanyang base ng kanyang motor. Okay, tanggalin natin ito mga bro. Okay, tanggalin natin ito mga bro. Ayan, para ano, hindi mahila yung kanyang wire. Ayan. Tapos tanggalin pa natin yung kanyang ano, belt. Hindi pala natin natanggal kanina.
Ayun. Okay. So yurong natin doon. Tapos tanggalin pala natin yung ano niya, cable. Nakapulupot pala doon. Ayan. Okay, bali ito na yung motor ng ating washing machine mga bro. Ayan o. Unang-una mga bro, tanggalin natin tong pulya. Bali luwagan muna natin mga bro yung counter nut niya para maluwagan natin tong sabat niya na eight millimeter. Okay, bali ang gagamitin natin sa counter nut mga bro ay ten millimeter. Yan, pag naluwagan na natin tong counter nut niya, ayan, sunod naman natin yung eight millimeter na sabat niya na tornilyo. Yan, bali ito yung eight millimeter natin, luwagan natin. Ayun. Okay. Naluwagan na natin. Tanggalin na natin tong ano niya, palig-palig niya oh. Okay, tanggalin natin mga bro yung base ng kanyang motor. Pwede ang eight millimeter dito, pwede rin ang Phillips screw. Tapos mayroon pang isang tornilyo mga bro dun sa ano niya, likod ng motor. Ayun, nakatago. Okay, tanggalin na natin mga bro yung motor natin. Ayan, tanggalin natin yan sa base niya. Ayan. Okay, testing natin yung bagong motor natin. Pero ililipat muna natin mga bro yung rubber niya sa base niya. Ito yung bagong motor natin. Tanggalin natin mga bro yung mga rubber niya. Tapos lagay natin. Yan. Tanggal, tanggalin pa natin yung isa mga bro. Ito. Tapos lagay natin ulit. Ayan. Bali na testing ko na pala mga bro itong motor natin. Mamaya maya mga bro, ituturo ko sa iyo kung paano i-wiring doon sa kuha natin. Wiring natin. So baklasin na natin ito nakatali.
Okay, meron pa isang base mga bro na rubber. Tanggalin natin. Ito. Tanggalin muna natin tong plastic. Ayan, tanggal na. Okay, tabi lang muna natin mga bro yung motor natin dyan. Tapos lagay natin ulit yung rubber sa ating base. Ayan, tapos lagay na natin yung kanyang plastic. Okay. So, tandaan nyo mga bro. Ayan, kung ano yung hugis nung base ng motor nung dati. Ayan, bali ganun din. Ayan o, parehas. So, oval yung kanyang butas. Yung iba kasi mga bro, triangle, tapos kung ito, round yung butas niya, hindi siya oblong. Ito eh, oblong ito eh. Yan, dapat ganun din. Dito naman kung ten millimeter, ten millimeter, pero ito mga bro ay twelve millimeter. Tignan nyo mabuti kapag nag-order kayo mga bro sa online. Tapos yung haba niya. Doon naman sa haba niya, walang problema. Ito ganyan kahaba, pinutulan ko lang. Tapos yung tapyas niya ay green nine ko lang, you know. Katulad nito oh. Ayan, may tapyas din. Pag-aanuan ng stopper niya. Okay, wiring na natin. So kapag halimbawa hindi nyo pa kabisado mga bro, huwag nyo munang tatanggalin dun sa dating wiring niya. So bali ang problema nga pala ng motor na ito mga bro, itong dati ay lagot na yung winding niya. So bali sa tatlong wire niya na ito mga bro ay mayroon ng walang resistance kapag tinester mo. Ayan, bali kung mga bro kapag ka ganun ay palitan na ng motor, motor na ang problema kapag sa tatlong wire na ito ay mayroong walang walang resistance kapag tinester mo. Okay, wiring natin. Ding. Okay, ang unahin natin i-connect mga bro, tanggalin niya yung kulay blue galing sa cord. Ito. Okay, tanggalin natin. Tapos kunin natin yung wiring ng bago. Kunin natin yung blue. Tap natin. Okay, tap natin mga bro. Yan. Tapos ang sunod naman ay yung kulay yellow. Okay, kung mapapansin nyo mga bro, yung kulay yellow ng motor papunta sa kuwan natin, yung kulay yellow ng motor, tapos yung kulay green nito ay capacitor. Okay, tanggalin natin yung kulay yellow sa ano galing sa motor. Ayan o. Tapos ipalit na naman natin yung kan mga bro, ipalit natin yung kulay yellow doon sa bagong motor natin. Ayan o. Ikabit natin doon sa kulay yellow papuntang capacitor.
Tapos dun sa kabila naman ay kulay gray. Ayan o. Okay, bali ito na mga bro yung kulay gray ng lumang motor. Kunin natin yung wire ng bagong motor mga bro. Doon naman sa bagong motor ay kulay red. Yan, i-connect natin dun sa kulay gray sa capacitor natin. Yan, tapos kunin natin yung kulay gray papuntang timer. Ito. Yung papunta dun sa taas sa timer. So i-connect natin. Okay, bali yan na mga bro yung wiring natin. Ito yung cord natin, oh. Yung cord natin mga bro papunta dun sa common ng motor natin sa kulay blue. Sa bagong motor natin. Tapos yung kulay yellow niya papunta dun sa capacitor. Tapos papunta dun sa timer. Ayan, tapos ito namang kulay gray capacitor, tapos pumunta sa kulay red ng bagong motor natin. Ayan, papunta naman dun sa kulay gray na papuntang timer. Ito yung forward reverse niya. Ito naman yung pinaka-common niya papuntang timer. Yung kulay brown natin galing sa cord natin. Okay, so ilagay na natin yung base ng motor natin mga bro. At titestingin natin bago natin i-assemble. Okay, lagay na natin tong polya niya mga bro. Yung tapyas niya mga bro ay itapat lang natin yung tornilyo at doon tatama yung kuha natin sabat natin. Okay, higpitan natin mga bro. Saka na lang tayo mag-adjust mamaya kung hindi naka-align doon sa pulya niya, yung belt niya. Tapos higpitan natin yung counter nut. Okay, subukan natin testingin muna mga bro. Paikutin muna natin bago natin assemblin para makasigurado tayo. Itras ko lang yung camera natin at kukunin natin yung outlet, yung kuha natin extension. Okay, subukan kong paandarin mga bro dun sa timer niya at isasaksak natin.
Okay, subukan natin i-kuan mga bro. Maandar na yung timer natin. Subukan natin isaksak. Okay, saksak natin. Ayun. Okay. Okay, tanggalin muna natin mga bro sa saksakan at aasimbulin natin. Ipa-final test natin mamaya kapag na-assemble natin. Okay, umi-, umikot na siya. Okay. So i-assemble natin mga bro. Okay, nailagay na natin tong base niya mga bro. Ayan, lagay natin yung ating belt ng washing machine. Ito. So ilagay natin. Ayan, suot muna natin doon. Ganyan. So ilis natin para makita. Ilagay muna natin yung kon natin mga bro sa maliit na pulya. Ayan, tapos lagay natin doon sa malaking belt na ganyan. Ayan, tapos ikutin natin. Ayan, ikutin natin hanggang sa mailagay yung belt natin. Ikutin natin hanggang sa sumalpak. Ayun. Okay, tamang-tama lang yung higpit niya mga bro. Ayan oh. Oh, mayroon siyang pre-play. Okay. So naka-align naman siya. Kung halimbawa hindi naka-align dito mga bro, halimbawa mas mababa ito, pwede nyong luwagan yung hinigpitan natin. Ayan, yan ang tornilyo na yan. Pwede nyong itaas, pwede nyong ibaba kung halimbawa masyado namang mataas. Okay, i-organize ko lang tong wiring niya mga bro. Iayos ko lang at ipapanel test natin. Okay. Okay mga bro, bali na iayos na natin yung wiring natin. Ayan o. Yan, subukan natin ulit ngayon mga bro. Pandarin natin yung timer natin. Ayan. Okay, pandarin natin.
Okay, tapos saksak natin mga bro. Ito yung plug natin. Subukan natin. Ayos. Okay, tingnan natin yung pulsator niya. Okay, so ayos na mga bro. Ayan, ganun lang magpalit mga bro ng ano, motor ng washing machine. Basta tignan nyo lang maigi yung base. Ayan, tapos yung size ng ano niya, shafting. Okay.